Sir Gilbert, balita ko po sir, nanalo po kayo ng Philippine Mathematics Olympian noong 1995 nung high school po kayo. Ask ko lang po kung ano yung ginawa niyong preparation para manalo.
Ang natatandaan ko, kumain lang ako ng madami. Tapos, namburaot lang ako sa mga kaklase ko. And nung natutulog na kami nung gabi, bago mangyari yung competition, alam ko, humihilik lang ako ng malakas. Yun yung natatandaan ko. Siguro yun yung mga dahilan kung bakit ako nanalo.
Okay sir, no. So, ano po yung mga kinain niyo sir? At kung ano yung dahilan ba't po kayo humihilik nun?
Parang ang kinain namin nun, ano eh. Kung matatandaan ko, ano eh. So, baka puro gulay.
Okay po, tama po.
Munggo. Munggo.
Munggo po.
O, madaming munggo.
Puro munggo, edi
O, tsaka tuyo.
Ayun pala.
Yun lang din naman yung kaya namin kainin.
Yun po yung sikreto niyo kung bakit po kayo na nanalo sa Philippine.
Oo. Oo, at saka ano, inagawan ko din ng tuyo yung kapatid ko.
Yung tuyo po. Anong klaseng tuyo po yun, sir?
Yung Salinas.
Sardinas po.
Oo.
Ah, ang galing po. Ah, saan nyo naman po nabili yung tuyo, sir?
Kailangan mo pa bang itanong talaga yan?
Opo, sir, kasi for clarification, sir, no, kasi gusto namin bumili ng tuyo na ganun para din po manalo kami kung sakaling sasali kami ng ganyang event.
<laughs> Ang natatanda ko sa tindahan ni Aling Nena.
Aling Nena po. Sa tingin niya, sir, buhay pa po ba yun, sir?
Mukhang patay na, kakakain ng tuyo.
<laughs> Ah, okay, ganun po ba, sir? <laughs> Ganun yung tanong-tanong palayo ng palayo.
<laughs> Yun yung natatandaan ko. Yun yung natatandaan ko.
Okay po.
Yun yung natatandaan ko. Pero seriously nanalo nga ako noon nung bali marami kami noon eh sa school. Tapos bukod sa Philippine Mathematics Olympiad, parang lumaban din ako noon ng regional sa ano, Sematal. Alam mo, nag second place ako sa division eh namin sa buong Laguna yon. Tapos ang kalaban namin, ang nag-first noon, Casa del Niño sa San Pedro. Tuwang-tuwa yung nanay ko noon kasi pag uwi ko, meron akong premyo. Alam ko may plaque yun eh, tsaka may premyo.
Ganun po ba yung nangyari, sir?
Basta ano lang, yung mga tinuturo ng coach ko, Ginagawa ko lang, may mga problem solving, tapos may mga pointers siyang binibigay. Sinusunod ko lang. Kaya din siguro ako nanalo.
Hmm. Okay, sir, no? Napakagaling niyo po pala way back 1995 nung sumali kayo.
Oo,
Sir, isang question ba po, sir? About dun sa ano, sir. Nung nanalo kayo, sir, ano po yung naging ano niyo, sir? Ano po yung pakiramdam ng ganun, sir, nung nanalo kayo, sir?
tuwang-tuwa ako noon eh. Hindi ko nga in-expect na tatawagin yung pangalan ko. Tapos, tuwang-tuwa yung coach ko kasi marami kami noon eh. Marami kami sa school. So, bali, ako lang din talaga yung nanalo. Kaya proud na proud yung coach ko sa akin. Oo.
Okay po, sir. Okay, yun lamang po, sir, no? Thank you so much po for this interview, sir.
Oo.
Okay po.
So, ano, ang maipapayo ko lang sa mga ano, sa mga kagaya mo no, na nagpupursiging mag-aral. So tuloy-tuloy lang kayo. Tuloy-tuloy lang kayo maging magaling sa Pilipino.
Oh, bakit napasok na naman po yung Pilipino, sir, sa...
Eh, di ba sinabi ko nga sa'yo, ano, kailangan maging kasi after nung high school, nagdiretso ng ano eh, engineer eh, ng inhinyero.
Ah, oo nga, sir, natatandaan ko na po.
So basta kailangan mo lang maging magaling sa Pilipino.
Oh. So, ibig sabihin niyo, sir, bago kayo sumali sa Philippine Mathematical Olympians, nag-aral muna kayo ng maigi ng Pilipino.
Oo, isa din siguro yun sa preparation na ginawa ko.
Okay, sir. <laughs> Thank you so much, sir.
Hmm, maraming salamat din.
So, yun lamang po, sir. Thank you po.
Thank you.